Nalalapit na ang tip-off ng ikatlong season ng PinoyligaCollegiate Cup. Layunin ng komperensyang ito na maipakita sa mga tao ang amateurism sa larangan ng basketball kung saan mga dekalibreng college players ang magpapasiklaban para sa kampyonato at para sa karangalan ng kanilang paaralan. Sa ginanap na Media Day, present ang tournament commissioner na si Mr. Wilson Ang at ang founder ng Pinoy Liga na si Mr. Benny Benitez. Dumalo rin ang mga kaibigan natin mula sa media at ilang players at coaches. Ayon sa pamunuan ng Pinoy Liga, 15 teams pa lamang ang kasalukuyang kasali kumpara sa 17 teams last season. Bukod pa riyan, magkakaroon ng dalawang bracket kung saan i-distribute ang mga koponan. Excited naman ang lahat para sa Season 3 ng Collegiate Cup dahil makatutulong ang ganitong klase ng pre-season tournament sa pag-ensayo, pagpapakondisyon at paghahanda ng teams para sa collegiate leagues na kanilang kinabibilangan. Nang tanungin ng coaches tungkol sa ginawa nilang paghahanda sa panibagong season, ang ilan ay nagsimulang mag-ensayo mula pa noong Enero, habang ang ilan ay nasa adjustment period dahil may mga nawala o sa sistema ay may nabago. Sa players naman, excited sila sa kanilang magiging experience at hindi raw nila sasayangin ang opportunity na maipamalas ang kanilang talents. Sinabi ng founder na si Mr. Benny na gagawin nila ang lahat para makapag-provide ng quality league sa lahat ng basketball fans. Magsisilbi ring media partner ng Pinoy Liga ang Aliw Channel 23 para sa broadcast ng dekalidad ng mga laro. Kaya markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa ika-6 ng Abril magsisimula na ang torneo. Yan ang aking special report. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.